Good morning guys! It's Tuesday, February uh, twenty. Ayan, tayo ay magluluto na naman ng law-oy part four. Ayan, iba na naman yung aking sahog ng law-oy guys. Ayan pa rin yung aking may nadagdag. Ang isasahog natin sa law-oy natin, lutong Bisaya, patola o sikwa, alugbati, uh, sibuyas mura, kalabasa, luya, kamatis, um, sibuyas, at okra. At ang isasahog namin ay daing. Ayan guys. So ipiprito ko pa ito guys. Tapos uh, hihimay-himayin natin. Ayan. Para uh, masarap siya. Or pwede rin namang hindi himay-himayin. Yung buo na hatiin natin. Kasi sobrang laki siya guys. Tapos, alam nyo ba guys, pag um, law-oy ang ulam natin, masarap din siyang i-partner sa tuyo. Kaya lang, no need na kasi daing na ito eh, maalat. O nga pala guys, binabad ko muna siya sa tubig ng ilang minuto kasi maalat ito para matanggal yung alat niya. Okay, let's get started guys. Hello, good morning again. Nandito ulit ako, balik ulit ako. Ito na ang ating mga subak sa ating law-oy part four. Ayan guys, nagpainit na ako ng tubig. Ayan oh. Ayan, ito ang isubak ko guys, yung buwad. Pinirito ko yung buwad. Pero ito, isa lang ito guys. Ito lang ang isubak ko para lang siya magkalasa yung sabaw ba dun sa law-oy. Ang importante yung mga gulay natin ngayon, sikwa, kalabasa, okra, tapos um, alugbati, tapos meron tayong kamatis, may sibuyas mura, may sibuyas din tayo, at syempre itong uh, luya, hindi mawawala yan. So yan ang ating mga sangkap guys sa ating law-oy. Picturean muna natin. So ngayon, andito na tayo oh. Yan, ilalagay na natin yung mga sangkap. Kamatis, luya, at yung sibuyas. Yung sibuyas mura, mamaya na natin ilagay yun. Sabay nung pinakalas, pinakalabas. Tapos, pagkulo niyan, ilagay na natin itong isang piraso lang guys. Ito lang. Ito lang. Ang importante yung gulay eh. Ah, mag-aagawan tayo sa subak. Iyan lang ang subak. Mag-aagawan tayo sa subak, ana. Hati-hati tayo niyan. <laughs> Okay. See you later.
Ayan guys, nagkumulo na. So ilagay na natin yung ating subak nga daing na pinirito. Isabay natin siya. Pakuluan muna natin para maglasang lasang ano, yung daing, yung sabaw. Maglasa, pakuluan, pakuluan muna natin. May may ng konti para maglasa siya. Okay, timpla ay tikman muna natin yung sabaw kung maalat kasi depende yan. Kung maalat, huwag na natin lagyan ng ano, magic sarap. Mm. Wala. Alam niyo naman ang magic sarap, yan ang nagpapalasa sa ating pagkain. Mukhang ano pa, mukhang hindi pa masyadong. Ayan, lagyan natin ng magic sarap. Okay, tama na muna. Ayan. Yan pampalasa. Tikman natin uli kung tama na yung panimpla natin. Mamaya na. O, sige, ilalagay na natin ang gulay. Gulay na kalabasa. Sabay yung kalabasa at okra. Yan, kalabasa, okra. Wow, sarap. Masustansya yan guys. Pampalinaw ng matang kalabasa. Tapos ang okra naman is rich in fiber. Yan. So, takpan natin. Takpan na natin. Ayan guys. Ayan guys. Kumukulo na. Ilagay na natin ang sikwa o patola at ang alugbati. Mmm, sarap. Ang bango. Basta sikwa talaga. Ang bango. Ayan, sarap. Halo-haloin na natin guys. Tapos pagkakulo niyan mamaya, ayan, tapos na. Ilagay na natin yung sibuyas mura sa ibabaw. Mmm, sarap. Okay. Okay. Okay, takpan muna natin guys. Pakuluan. Ayan guys, kumulo na. Lagay na natin yung sibuyas na mura. Tapos ayun, tapos na. Ayan. Pwede na nating patayin. Thank you for watching guys. God bless. See you on my next video. Bye!